Na nga, excited na nga siya. Ay, ano?
Ay!
<laughs>
Ano to?
Alamin natin, malalaman natin.
Ay!
Ay! <laughs>
Ano to?
Ayan. So, ayan.
Ang gal...
I'm sure mamahalin mo yan.
Ano?
Ayaw nga, no.
Mamahalin mo si Sir Ding Dong.
Nakakainis. <laughs> Salamat naman sa pag-alala.
<laughs>
Ang dami.
Tulog ah.
Yes, apat na yan. Baka humanap ka pang ibang Ding Dong.
Mahirap kumain ng...
Hindi, charot lang yan, Miss Marian. Siyempre, ang tunay natin regalo ay ito. Para sa iyo po ito talaga.
Grabe naman, ba't nagdiregalo pa kayo?
Totoo na yan. Siyempre, nakakaya na.
Bakit naman nakakahiya?
Cellphone.
Cellphone.
Ate, three gifts yon.
<laughs> Three gifts yan.
Para mabili niya yung three gifts.
Oo, pasensya ka na.
Hindi siya nakapagpadala sa family niya sa Zambales.
Ay! Parang alam ko to.
Kasi nalam sa mga ganyan, di ba?
To, luto-luto. Ay, thank you.
Yes.
Social naman. Ganda. Thank you.
Yeah, thank you, Miss Marian. Thank you po.
Thanks.
Ayan. Sa